Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Adrian. 21 taong gulang, laki sa ingay ng Maynila, sanay sa usok ng EDSA, at hindi naniniwala sa mga kwentong hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Dahil sa isang gulo sa unibersidad at barkada, sinuspindi ako ng isang semestro. Galit na galit si Papa noon. Para daw matauhan ako at mailayo sa masasamang impluensya, ipinadala niya ako sa probinsya ni Mama sa Infanta, Quezon, sa Sitio Banaba.
Wala akong nagawa. Bitbit ang isang bag ng damit at ang cellphone kong halos walang silbi sa lugar na iyon, sumakay ako ng bus papunta sa lugar na tila nakalimutan na ng panahon. Napakatahimik ng Sitio Banaba. Nasa paanan nito ng bundok ng Sierra Madre, pero dinig mo ang hampas ng alon mula sa dagat sa di kalayuan. Walang internet, walang mall. Ang tanging libangan ng mga tao ay ang magkwentuhan sa tapat ng sari-sari store bago lumubog ang araw.
Ang sasalubong sa akin doon ay ang kapatid ng lola ko, si Lolo Tasyo. Isang magsasaka na ang balat ay sunog sa araw at ang mga mata ay parang laging may binabantayan sa dilim. "Huwag kang lalabas kapag tumunog na ang kampana ng simbahan tuwing alas-6." Iyon ang bungad niya sa akin pagkababa ko ng tricycle, ni hindi man lang ako kinamusta. Kinuha niya ang bag ko at dire-diretsyong naglakad papasok sa kanyang lumang bahay na gawa sa bato at kahoy.
Natawa lang ako sa isip ko. Sabi ko, "Lolo, 2024 na. Wala nang aswang. CCTV na ang uso ngayon. Hindi na tikbalang." Tumigil siya sa paglalakad. Lumingon siya sa akin ng dahan-dahan. Ang tingin niya ay tumatagos hanggang buto. "Sa Maynila, tao ang kalaban mo. Dito, ang kalaban mo ay ang mga bagay na nauna pa sa atin sa mundong ito."
Hindi ko siya pinansin. Inisip ko, ganun lang talaga siguro ang matatanda sa probinsya. Masyadong mapamahiin. Lumipas ang unang linggo na parang usad pagong. Nakakabagot. Gigising ng maaga, tutulong magpakain ng manok, at pagdating ng hapon ay maghahanap ng signal sa itaas ng puno ng mangga para lang makareply sa girlfriend ko sa Messenger.
Pero pagsapit ng ikapitong gabi, nagbago ang ihip ng hangin. Bilog ang buwan noon, maliwanag ang paligid kahit walang poste ng ilaw. Dahil mainit sa loob ng kwarto, lumabas ako sa balkonahe para magpahangin. Tulog na si Lolo Tasio. Rinig ko ang hilik niya mula sa kabilang kwarto. Habang nakaupo ako sa tumba-tumba, napansin ko ang biglang pagtahimik ng paligid. Yung mga kuliglig na kanina lang ay nag-iingay, biglang namatay ang huni. Katahimikan. Nakabibinging katahimikan. Tapos, naamoy ko ito.
Isang masangsang na amoy. Hindi ito amoy ng dumi ng hayop o basura. Amoy ito ng nabubulok na karne na hinaluan ng matapang na pabango. Yung parang bulaklak ng patay na pilit tinatakpan ng amoy ng naaagnas na bangkay. Napahawak ako sa ilong ko. Ano yun? Bulong ko sa sarili. Sa di kalayuan sa may taniman ng saging, malapit sa bakod ni Lolo, may narinig akong kaluskos. Tunog ng tuyong dahon na inaapakan ng mabibigat na paa. Tumayo ako para silipin. Inakala kong magnanakaw lang ng saging o kaya naman ay ligaw na kalabaw. Pero nang mahawi ang mga dahon ng saging, nanlamig ang buong pagkatao ko. May nakita akong bulto ng tao. Nakatalikod ito sa akin, nakayuko sa lupa. Mahaba ang buhok na sabog-sabog at ang suot ay parang duster na punit-punit. Ang akala ko nung una ay baliw na naligaw. "Hoy! Sino yan?" Sigaw ko. Medyo may tapang pa ako noon.
Dahan-dahan itong tumayo. Pero ang pagtayo niya ay hindi normal. Narinig ko ang paglagutop ng mga buto niya. Parang binabali ang bawat buto sa katawan niya. Nang humarap siya, hindi ko maaninag ang mukha niya dahil sa dilim at sa haba ng buhok na nakatakip dito. Pero nakita ko ang ginagawa niya. May hawak siyang manok, ang manok ni Lolo Tasyo. At sa harap ng mga mata ko, pinilipit niya ang leeg nito ng walang kahirap-hirap at kinagat ang leeg. Nakita ko ang pagtalsik ng dugo sa puti niyang damit.
Napaatras ako.
Naisip ko, adik ba to? Tao ba to?
Bigla siyang tumingala sa direksyon ko. Kahit nasa balkonahe ako at siya ay nasa baba, pakiramdam ko ay abot kamay niya ako. At doon ko narinig ang tunog na hinding-hindi ko makakalimutan.
Hindi ito galing sa kanya. Galing ito sa bubong sa itaas ko. Malakas, matalim. Doon ko naalala ang kwento ng mga kaklase ko. Kapag malakas ang tunog, malayo ang aswang. Pero kapag mahina ang tunog, nasa likod mo na siya. Sa pagkakataong iyon, ang tunog ay napakalakas. Ibig sabihin, ang kasama nito ay nasa malayo pa. Pero ang nasa harap ko, ang babaeng kumakain ng manok, siya ang pain.
Biglang bumaluktot ang katawan ng babae. Mula sa pagtayo, bumagsak siya sa lupa. Ang kanyang mga braso ay humaba at ang mga kuko niya ay kumaskas sa lupa. Tumingin siya sa akin at sa liwanag ng buwan, nakita ko ang mga mata niya. Pula.
Lolo! Lolo Tasio! Sigaw ko habang pilit kong sinasarado ang pinto ng balkonahe. Nanginginig ang kamay ko. Halos maihi ako sa takot. Pagkasarado ko ng pinto, narinig ko ang kalabog sa labas. Kinakalmot niya ang pinto. Ang kahoy na pinto ay parang papel na unti-unting napupunit sa talim ng kuko niya. Buksan mo, Adrian. Papasukin mo ako. Alam niya ang pangalan ko. Paano niya nalaman ang pangalan ko?
Aatras sana akong papunta sa kwarto ni Lolo nang biglang bumukas ang pinto ng kwarto niya. Lumabas si Lolo Tasio. Hawak niya sa kanang kamay ang isang mahabang itak at sa kaliwang kamay ay isang garapon na may lamang maitim na likido at may nakababad na ugat-ugat. "Dumapa ka!" Sigaw ni Lolo. Walang tanong-tanong, dumapa ako sa sahig.
Kasabay noon ay ang pagwasak ng pinto. Pumasok ang nilalang. Sa loob ng bahay, mas nakita ko ang itsura niya. Susugod sana siya kay Lolo pero mabilis ang matanda. Isinaboy ni Lolo ang laman ng garapon sa mukha ng aswang. "Balik ka sa impyerno, aswang!" Sigaw ni Lolo sabay bigkas ng mga salitang Latin na hindi ko maintindihan.
Pagkatama ng langis sa mukha ng aswang, umusok ito na parang asido. Umalingawngaw ang sigaw ng halimaw sa loob ng bahay. Nasusunog ang mukha niya. Napaatras ang halimaw na namimilipit sa sakit. Akmang tatagain niya ang leeg ng halimaw, pero mabilis itong tumalon sa bintana. Sa isang iglap, nawala siya sa dilim.
Ang tanging naiwan ay ang amoy ng sunog na karne at ang malansang dugo na tumulo sa sahig na kahoy. Nakatulala lang ako sa sahig. Basang-basa ng pawis. Hindi ako makagalaw. Lumapit sa akin si Lolo Tasyo. Hingal na hingal siya. Pinunasan niya ang itak gamit ang isang lumang basahan.
"Sabi ko sa iyo, huwag kang lalabas kapag gabi na," sabi ni Lolo.
Kinabukasan, nabalitaan namin sa bayan na namatay ang isang matandang babae sa kabilang baryo. Ang sabi nila, nasunog daw ang mukha habang nagluluto. Walang naniniwala, pero walang nagtatanong. Alam ng lahat kung ano talaga ang nangyari. Simula noon, hindi na ako lumalabas ng bahay pagsapit ng dilim. Kahit gaano kainit, kahit gaano kabagot, nananatili ako sa loob.